Hello, hello, hello. Kumusta kayong lahat, mga kaibigan, mga kamag-anak? Kung gusto ninyo, dalhin ko kayo sa Unli Pasyalan. <laughs> Ay, yan ang mga uso ngayon, mga unli pasyalan. Unli kung saan-saan man yan. Unli Pares, unli Diwata. Hindi ko na kayo ilalayo, mga kaibigan. Kung ikaw taga Calabarzon, matatagpuan po ito dito sa Tagaytay City. Sa lalawigan ng Cavite. Ha? Ito po, Sky Ranch. Ibig sabihin Sky Ranch, lahat ng mga pasyalan nandito. Unli. <laughs> Oh, sabi ko sa'yo, unli. Bata, matanda, ha? May ngipin man o wala, pwede kayo dito. Oh, ito pa nga dito, ito sa Bukana, tingnan mo. Pagpasok mo pa lang dyan, tiyak ang mga chikiting natin ay tuwan-tuwa na. Andyan si Spider-Man. <laughs> Salubungin kayo ni Spider-Man dyan at Spider-Man, Batman. Oh, nako, eh, nalilito ako sa daming mga <laughs> ano dito eh. Ang dami ditong mga idolo. Ay, ayan, ayan, oh. May isang sundalo pa dyan, mga kaibigan. Oh. Pwede ka dyan magpa-picture. Oh, dyan yan sa entrance mismo, ha. Tandaan niyo, ha, Sky Ranch, Tagaytay City. Ibig sabihin na nandito lahat ng klase. Ayan, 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 si Spider-Man, yan. Ibig sabihin, tuwan-tuwa ang iyong mga chikiting, magpa-picture kayo dyan. Bigyan mo lang ng ano. Kasi, bukod dyan sa ano, mga kaibigan, ang bayad pala dito, sa ordinary, ano ba tawag nito? Regular, 100 pesos. Pero kung senior citizen ay 80 pesos. Yun po, napakamura. Napakamura, pero entrance, 100. Pag senior ka ay 80 pesos. Pero bahala ka na po doon sa mga ano, ha. Bahala ka na po doon sa mga rides, ha. Kung anong gusto mo, siyempre, ano, bibili ka ng ticket dyan, panibago, kung anong gusto mo dyan puntahan. Ayan, kagaya niyan, oh. Ayan, ayan, ayan. Meron dyan, kompleto dito. Ayan, ayan, meron dyan, mga parang sasakay ka dyan sa, papasok ka dyan at parang may movie ba? O, nakita niyo yung nakaraan ko, yung nakaligtaan kong sabihin, mayroon din ditong videoke room. Ayan, ayan, ayan. Kasi nagmamadali kasi tayo, kaya di natin masyado, alam niyo, kung hindi kasi ako magsalita, malilito kayo. Ayan, tatandaan niyo yung mga letra, ha? Yan, mga logo dyan. Pag kayo pumunta rito, ha, tatandaan niyo. Ayan, ayan, ayan. Nandito pa lang yan sa Bukana. Oh, mayroon pa, oh. Sino ba ito?
Iron Man. Hindi ko kabisado yung mga cartoon characters, ha.
Lapit ka doon.
Ay, tingnan mo. Mayroon pa diyang chikiting, ah. Pag sa ano dyan, yan, may bayad yan ha, mga guys ha. Pag <laughs> may bayad yan, bang usapan dyan. Ayan, pupunta ka dyan kay ano, Iron Man. Ayan. Saka may mga toys. Mayroon dyan na pag magaling kang mag ano ba, mag-shot, mananalo ka dyan ng mga ano, konti lang ang ibabayad mo at mananalo ka. Mananalo ka ng anong, pipili ka lang dyan ng mga papremyo. Ayan, ayan, tingnan nyo. Eh ano yan eh, parang hagisan mo siya ng ring. <laughs> Eh siyempre, kung magaling kang maghagis dyan eh, makakakuha ka ng premyo. Iba din po ang bayad dyan. Parang bibili ka ng token. Dito, dito, dito. Ayan, picture taking, ayan, ayan, ayan. Alam mo, hapon na kami dumating dito kasi ano nga ngayon, El Nino. Hindi namin sinalubong yung masyadong init. Bagaman dito sa Tagaytay, malamig ang klima dito, kaibigan, kaysa ibang lugar. Kahit naman El Nino, hindi siya masyado mainit. Ito yung mga, ano mga kaibigan, ito yung mga rides. Ulit-ulitin lang ninyong basahin yan. Kung magkano yung, basta ang alam ko, ang mahal lang dito ay yung sasakay ka ng kabayo at saka yung zipline. Yung sasakay ka doon sa ano, doon sa ere, may mga video tayo dyan, ha? Pero ayan, nakikita mo yung parang kable. Dyan, yung zipline yan. Yan. 300 pesos sa mga kaibigan ha. Pero may oras lang po ang ano dyan ha. Ay, di po pwede dyan na mainit. Abangan ninyo. Ayan, ayan, ayan pa. Ano man tawag niyan? Nakakatakot yan. Hindi ko kabisado kung anong mga pangalan ng mga palaruan na yan, pero ibig sabihin, panibagong bayad yan, ha? Baka akala nyo kasama yan sa 100. Hindi, basta kung ilan only ride, hindi isang bayad, ha? Ibig sabihin, <laughs> kanya-kanyang bayad yan. Yan, pambata. Yan, pambata. Dito, dito. Hanapin natin. Ang daming palaruan dito eh. Ayan. Saan pa? Ayun ang maganda sa lahat. Yung madudungaw mo na yung Taal Volcano. Oo. Eh, hindi siya aktibo masyado ngayon. Eh, kung natiyempo ka na ano yan mga guys, makikita natin na umuusok yan. Ito pa.
Ayan, nakakatakot din sumakay dyan. Parang ayaw ko dyan eh. Parang bangka ba? Ayan oh. Ano yan? Mataas ang, kumbaga sa ano, mataas ang duyan yan eh. Oh, ayan, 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 ayan na, ayan na. Ayan yung mga rides ha. Ayan, ayan, ayan. Ngayon, kung taga saan ka man, ay, alam niyo naman, madali lang hanapin. May mga Waze na ngayon kung may service ka. Pero kung wala, ay siyempre, dito lang yan sa Tagaytay City, ha, Cavite. Napakadaling hanapin yan. Along highway lang yan. Kung ika dire-diretso niyang highway niyan papuntang Batangas, papuntang Tagaytay, at papunta na rin ng Laguna, ha, sa amin sa Santa Rosa, Laguna. Oh, kung kayo taga Maynila, oh, galing kayo norte, mag-exit lang kayo ng Santa Rosa exit. Dire-diretso na yan ng Tagaytay. At maya-maya, nandun na kayo sa Sky Ranch. Lahat ng unli pasyalan ang nandiyan. Maraming turista dito pagka, lalo na kung mag-alboroto yung bulkang Taal na yan. Kaya sige, hindi magtagal ang ating video. Ang gusto ko kasi sa aking channel, kahit hindi ako maraming views, basta kayo ay matuto kayo sa aking channel ay masaya na ako. Ayan. Ulit-ulitin ko ulit, ah. Sky Ranch, ayun, maganda rin yun. Eh. Tingnan mo. Nakakatakot sumakay dyan kasi marang mahaba bang ikutan mo. Yan, oh. Ano bang tawag yan, mga guys? Roller coaster, ano ba yan? <laughs> Roller. Di ko alam yung mga laro eh kasi hindi naman kasi ako nakasubok ng mag sakay-sakay ng mga ganyan. Ay, sabi ko nga sa inyo, unli ride nga dito, kompleto dito. Saka yan, oh, yan, oh. Dudungawin mo na yung Taal Volcano. Ayan. Sunset yan dyan ha. Tatandaan ninyo, mas maganda pumunta dito ng hapon. At magpagabi ka na dito. At dito ay marami naman ditong mga safety tayo dito. Ha? Marami ditong mga nagbabantay. Kasi dinadayo talaga ang pasyalan na ito. O, hindi na magtagal ang ating video, mga kaibigan. Sana makakuha kayo ng aral kung paano pumunta dito sa Unli Pasyalan. Ha, dito lang sa Tagaytay City, Sky Ranch. Ibig sabihin ay bata, matanda,